Yan, may excited cake na. Happy Mother's Day sa apat. Ayan, si Nanay, si Ate Rose, Sharon, at si, si Denya. Ayan, oh.
I-vlog pa ganda.
Hindi, sa YouTube to. YouTube na. Yan, may excited cake na. Happy Mother's Day sa apat. Ayan, si Nanay, si Ate Rose, Sharon, at si, si Denya. Ayan, oh.
I-vlog pa ganda.
Hindi, sa YouTube to. YouTube naman to. Hindi pwede kasi may ano, may matulis eh.
Kaya kalan.
Maliit ang iwa. Hanggang bukas pa yan.
Na.
<laughs>
Mainit na sutana, oh. Huminga na, oh.
Ayan, oh.
Bumakargado sa aga may pambatang gata.
Happy, happy Mother's Day. Ayan, nag-iwan sila ng cake. Nako, yan, ang sarap ng cake na yan, oh.
Na
Tapos, sasabayan pa ng ano.
Makakika. Oo.
Ayan, oh. Ayun, may cherry pa. Cherry Pudirama.
Cherry blossom.
Cherry Pudirama. Ha? Cherry Pudirama. Uy, kumakain sila ng
Kaki.
ang kake. Hmm, cake. Ang cake, oh. Baka mo lang dyan ng cake dun, oh. Dali na. Sarado na po. Sorry.
Close, closing.
Kuha doon, ano? Doon, oh. Cake. Di ko ba kain ng cake? Ayaw niya.
Ito cake.
Masarap yung cake.
Kung wala nasa listahan ng
Ayan, ang cake talaga, oh. Inihiwa-hiwa na nila. Ayan.
Ayun, thank you, thank you for watching. Ayan, happy Mother's Day po sa inyo lahat. Yan, bye-bye.